Nawalan ka na ba ng cellphone o nahulugan ng cellphone? O di kaya ay nanakawan ng cellphone? Para sa iyo ang video na ito. So for today's video nga guys ay gagawa tayo ng tutorial about sa mga nawalang cellphone, nahulog na cellphone, ninakaw na cellphone. So dito po ay maaari nating malaman kung sino po ang nakapulot ng ating cellphone at maaari nating makita ang muka at ang lokasyon uh, kung sino man ang nakapulot o nagnakaw ng ating mga cellphone. So hindi po sinasadyang pagkakataon ay nahulog po ang aking cellphone kahapon. So petsa Marso nineteen, twenty twenty-five. So nahulog po ito sa bus dito sa Singapore po, sa biyaheng nine six two na bus. So sa hindi po inaasahang pagkakataon po ay nahulog po yung aking cellphone na mumurahin. Pero po uh, importante po ang mga laman nun at napakahalaga po para sa akin. So paano po ba natin nalaman kung sino po ang nakapulot ng ating nawalang cellphone? So dito po sa aking cellphone ay meron po ako ditong install na apps. two years ago po ay ito po yung ginagamit kong apps na naka-install sa aking cellphone bago ito mawala. At make sure po na naka-on po yung data ng inyong cellphone at yung location para po makuha niya po yung location kung sino man po ang nakapulot. Pero kung data lang po at hindi naka-online yung location, so ibibigay lang po sa iyo yung screenshot ng picture o yung larawan ng nakapulot ng cellphone, pati po yung mga background. Pero yung location po ay hindi po ma-determine dahil po naka-off yung location. Paano nga po ba natin ito na-detect? So, nag-download po tayo sa ating cellphone ng isang apps dito po sa Play Store. So, ito po yung tinatawag na Crook Catcher. So, after po natin ito ma-download, ay follow the instruction lang po. Sundan nyo lang po yung instruction ng apps at isasign in nyo rin po dyan yung inyong email account para doon po isend yung mga trigger na unlock sa inyong nawalang cellphone o napulot na cellphone. Once na may mag-attempt po na ito po ay buksan at automatic po itong mag-send sa inyong email. Isang pagkakamali lang po na matouch yung inyong screen at ito po ay isend sa inyong email na nakalink sa inyong mga cellphone, sa ibang cellphone po. Halimbawa po, yung cellphone nyo po nawala at yung nakapulot po ay tinignan at binuksan po o tinouch niya yung harapan. At doon na po magki-trigger yung unlock field at ito po ay isisend sa inyong email ng inyong cellphone. So hanggang makita nyo na po yung view at yung mukha ng nakapulot. So ganyan po yung nangyari sa aking cellphone. So ito po ay hindi po inaasahang nawala at yung nakapulot po ay hindi po sinasagot yung ating tawag at yung ating mga message at ito po ay kanyang inop Yung kanyang aking cellphone ay kanya pong in-off o pinatay yung power. So bago niya po patayin yung power, siyempre po tinignan niya muna yan. Nasalat niya po yung screen at ito po ay nag-trigger para po isend sa aking email yung larawan ng nakapulot. So meron po tayong tatlong larawan po rito. So hanggang ngayon po ay hindi pa po na ibabalik yung ating cellphone, pero na-report ko na po ito sa pulisya. So sa, para po sa mga hindi po nakakaintindi ng Tagalog ay pakipollow nyo na lang po yung instruction na ilalagay ko mamaya at magagawa nyo rin po kung paano po ito install sa inyong mga cellphone. So maraming salamat po at kung nagustuhan nyo po yung ating content, huwag nyo pong kalimutan i-like, share yung ating Facebook page. So meron din po akong isang content about dito po sa vlog na ganito na maaari mong makita yung nakapulot o nagnakaw ng cellphone mo. So bisitahin nyo rin po yung aking isang Facebook page na Kabre T V. So meron din po akong vlog about dyan sa apps na yan. So ilalagay ko rin po siya rito sa ating comment section para makita nyo rin po yung tutorial po kung paano po ito gamitin. So maraming salamat po. So guys, uh, pumunta lang tayo sa ating Play Store at i-download natin yung Crook Catcher Anti-Theft. So search nyo lang po yan, Crook Catcher. Uh, dadalhin niya po kayo dito at i-follow nyo lang po yung instruction. So makikita nyo po yung mga nakasulat at sundin nyo lang po yung instruction niya at i-tick nyo lang po at pindutin yung next. Kung ano po yung mga instruction dyan ay sundin nyo lang po para po maayos po natin yung ating uh, Crook Catcher uh, apps. So ayan po, uh, ilalagay po natin dito pattern, pattern lock. So pindutin nyo lang po yung next, allow camera access. So pindutin nyo lang po yan at follow nyo lang po yung mga instruction na makikita nyo. So next, and then allow admin access. So itap nyo rin po yan. So enable nyo lang po at next nyo lang din po. At dadalhin niya po kayo sa iba pa pong mga background. So ayan po, ay i-tick nyo lang din po yan at i-next at i-allow. So follow nyo lang po para maayos po natin yung setup ng ating Crook Catcher apps para po sa ating mga cellphone. So next nyo lang din po yan. Sundan nyo lang po. Enable alert email. So dito po ay maglalagay po tayo ng email dito. So next nyo lang din po yan. So pipiliin po natin yung email address natin. So ito po ilalagay natin yung isa nating email address at yun po ang ating gagamitin. So okay nyo lang po yan at automatic po siyang magsisend sa inyo ng email once na may magbukas po ng inyong cellphone o salatin ang screen ng inyong cellphone. So ayan po ay subukan na po natin.
Uh, on nyo rin po yung location. So yung turn on nyo rin po yung location niya, and then yung sa picture po, on nyo rin po yan. Front po, sa harapan po yung ilagay nyo. So follow the instruction lang po para po mas maganda po yung kalabasan ng ating ginagawang apps. So ayan na nga po, ay turn on nyo rin po yung device notification. So meron din po dyan Pro. Yan po yung Pro yung may bayad. So hindi po natin ginamit yan dahil magbabayad po tayo. Pag nakita nyo po yan, skip, skip nyo lang po. So ito po yung sample na binuksan natin. Crook Catcher took picture from your Vivo. Capture time and trigger unlock field. So dito po nakita natin yung mukha na nagbukas at yung estimated address po na ibinigay ni Crook Catcher at ni Google Maps. So pwede nyo rin po siyang buksan sa inyong Google Map para makita nyo po yung exactly lugar. So maraming salamat po.